bread a day in my life nga walay air conditioner kay naguba unig grabing init sa panahon it's 104 it's 104 degrees feel like 113 hundred thirteen gihangat in town na naanad electric pan. Oh, naanad og air conditioner, nag-electric pa na lang duha ka buok, nagtuyok. Oh, red. Are you okay? Init ka ayo. Sa on -oh, di pa man may ka-afford sa kuan. May change ang air conditioner kay 6,000 man daw mahal ka ayo. So, tiyaga-tiyaga na lang ta red ha. Electric pan muna ta red ha. Red, ha? Huh? Grabe yung inita sa gawas. Init ka ayo. Kaloy in town sa among dogi-dogi. na initan in town. Na nadraba ni og Aircon. Makapalitra, tar Makapalitra lagi tag aircon, Red. Mabalik na punta sa normal. Nag-air conditioning.